Kumusta mga ka-Zero, ating silipin ang mga YouTube sahod ng ating mga charity vlogger ngayong third week of July, 2025, dahil sa Social Blade, ating makikita ang kanilang mga YouTube estimated earnings, at pwede itong magbago kada araw, at hindi natin i-compare ang kanilang mga sahod kung sino ang mas malaki o mas maliit. Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. Ngayong Hulyo 2025, tinatayang kumikita si Kalingap Rab sa YouTube ng humigit kumulang ng 319,200 pesos, 5,096,000 pesos. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Ngayong Hulyo 2025, tinatayang kumikita si Pugong Byahero sa YouTube ng humigit kumulang ng 300,000 pesos, hanggang 4,872,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Pinoy in Africa, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 128,800 pesos, hanggang 2,016,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Daddy Frankie, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 106,400 pesos, hanggang 1,736,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Val Santos Matubang, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 61,600 pesos, hanggang 952,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Techram tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 61,600 pesos, hanggang 952,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Wildlife, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 48,200 pesos, hanggang 784,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Archie Hilario, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 44,800 pesos, hanggang 728,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Roel of Malalag, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 145,600 pesos, hanggang 2,352,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Virgelyn Cares, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 33,712 pesos, hanggang 537,600 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Lori Aquino Talita, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 28,168 pesos, 453,600 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. King Luckss, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 19,096 pesos, hanggang 308,000 pesos, sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Jason Tesorero, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 15,624 pesos, hanggang 252,000 pesos, sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Rampage Feats, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 19,488 pesos, hanggang 313,600 pesos, sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense.
Kalingap Edo, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 30,400 pesos hanggang 487,200 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Mang Eli, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 14,728 pesos hanggang 235,200 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Tito Herns TV, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 42,504 pesos hanggang 672,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Ka-Business Official, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 3,864 pesos hanggang 173,600 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Dr. Love, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 36,624 pesos hanggang 560,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Kuya Nolly Vlog, tinatayang kumikita ito sa YouTube ng humigit kumulang ng 16,520, at tumaas pa ito ng 263,200 pesos. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, ito ay hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Mr. Bente Boy Vlog, tinatayang kumikita sa YouTube ng humigit kumulang ng 12,376 pesos hanggang 196,000 pesos sa loob ng isang bulan. Ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, sa Social Blade, hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Kalingap Jomar, tinatayang kumikita ito sa YouTube ng humigit kumulang ng 26,500 44 pesos, hanggang 425,600 pesos, at ito ay tansya lamang mula sa Analytics Tools, ito ay hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Kalingap Tata, tinatayang kumikita ito sa YouTube ng humigit kumulang ng 28,560 pesos, hanggang sa 459,200 pesos, at ito ay tansya lamang mula sa Analytic Tools, ito ay hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Kalingap Edo, tinatayang kumikita ito sa YouTube ng humigit kumulang ng 30,408 pesos, hanggang sa 487,200 pesos, at ito ay tansya lamang mula sa Analytic Tools, ito ay hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Kalingap Dan, tinatayang kumikita ito sa YouTube ng humigit kumulang ng 21,952 pesos, hanggang sa 352,800 pesos, at ito ay tansya lamang mula sa Analytic Tools, ito ay hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Kalingap Alvin, tinatayang kumikita ito sa YouTube ng humigit kumulang ng 8,120 pesos, hanggang sa 128,800 pesos, at ito ay tansya lamang mula sa Analytic Tools, ito ay hindi eksaktong figures mula sa AdSense. Marcos TV Channel, may kita itong umaabot ng 67,200 pesos, hanggang 1,064,000 pesos sa loob ng isang bulan. Bobby TV 143, may kita itong umaabot ng 54,432 pesos, hanggang 896,000 pesos sa loob ng isang bulan. Kindred TV, may kita itong umaabot ng 24,416 pesos, hanggang 392,000 pesos sa loob ng isang bulan. Kuya Victor, may kita itong umaabot ng 10,416 pesos, hanggang 168,000 pesos sa loob ng isang bulan. Itong ating ginagawang pagre-review ng kanilang mga kinikita sa YouTube, nagbase lamang tayo sa Social Blade Estimated Earning. Congratulations sa lahat ng mga charity vloggers.